Magandang umaga sa atin lahat, saan man panig ng buong mundo, nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Ang muling nagpakita si Jesus sa mga alagad niya at nang makakain sila, tinanong ni Jesus si Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako ng higit kaysa mga ito?" "Opo, Panginoon, nalaman ninyong iniibig ko kayo," tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakainin mo ang aking mga batang tupa." Muli siyang tinanong ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?" Sumagot si Pedro, "Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo," ani Jesus. "Pangalagaan mo ang aking mga tupa." Pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?" Nalungkot si Pedro sapagkat makaitatlo na siya tinanong, "Inibig mo ba ako?" At sumagot siya, "Panginoon, nalalaman po ninyo ang lahat ng bagay na nalaman ninyong iniibig ko kayo." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakainin mo ang aking mga tupa. Tandaan mo, noong kabataan mo pa, ikaw ang nagbibihis sa iyong sarili at lumalakad ka kung saan mo ibig. Ngunit pagtanda mo, iunat mo ang iyong mga kamay at iba ang magbibihis na sa iyo at dadalhin ka kung saan hindi mo ibig." Sinabi niya ito upang ipakilala kung paano mamatay si Pedro at sa gayoy maparangalan niya ang Diyos. Pagkatapos, sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin." Ating pagninilayan, sa bahagi ng Ebanghelyo ito, makita natin ang isang napakahalagang tagpo sa buhay ni Pedro at ng relasyon niya kay Jesus. Pagkatapos ng muling pagkabuhay ni Jesus, ito'y isa sa mga pagkakataon na nagpakita siya sa kanyang mga alagad upang bigyan sila ng huling tagubilin bago siya tuluyang umakyat sa langit. <clears throat> Una, pagtatanong ni Jesus ng tatlong beses. Unang tanong ni Jesus kay Pedro ay kung iniibig niya siya ng higit sa iba.
Sa tatlong beses na pagtatanong ni Jesus, tila baga sinusubok niya ang katapatan at pag-ibig ni Pedro. Ang tatlong beses na pagtatanong ay maaring sumisimbolo sa tatlong beses na pagtatawa ni Pedro kay Jesus bago ang crucifixion. Ang pag-ulit ng tanong ay nagpapakita ng pagbibigay ng pagkakataon kay Pedro na maipahayag ang kanyang pagmamahal at muling panumbalik ang kanyang sarili. Pangalawa, sagot ni Pedro at tugon ni Jesus. Sa bawat sagot ni Pedro ng "Opo, Panginoon, nalalaman ninyo ang lahat ng bagay. Nalalaman ninyong iniibig ko kayo." Binibigyan siya ni Jesus ng tagubilin. "Pakainin mo ang aking mga batang tupa, pangalagaan mo ang aking mga tupa, at pakainin mo ang aking mga tupa." Ang mga salitang ito ay nagpapakita ng pagtatalaga ni Jesus kay Pedro bilang pinuno ng kanyang simbahan. Ang tungkuling ito ay hindi lamang para sa pagpapastol, kundi pati na rin sa pagpapakain, pag-alaga at paggabay sa mga mananampalataya. Pangatlo, propesiya ng kamatayan ni Pedro. Sinabi ni Jesus kay Pedro na noong kabataan pa siya, siya ay nagbibihis ng kanyang sarili at lumalakad saan man niya ibig. Ngunit sa pagtanda niya, iunat niya ang kanyang mga kamay at iba ang magbibihis sa kanya at dadalhin siya sa hindi niya ibig. Ito ay isang propesiya ng magiging uri ng kamatayan ni Pedro na magiging paraan upang parangalan niya ang Diyos. Ang kamatayan ni Pedro sa pamamagitan ng pagpapako sa krus na ayon sa tradisyon ay sa Roma at pabaligtad sa krus ay nagpapatunay ng kanyang katapatan hanggang sa huli. Paanyaya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin." Sa huling salita ni Jesus kay Pedro, "Sumunod ka sa akin," ay isang malalim na paanyaya. Ipinapakita nito na ang pagsusunod kay Jesus ay hindi natatapos at ito'y isang patuloy na naglalakbay ng pananampalataya at pag-ibig. Pagninilay sa ating buhay. Sa ating pang-araw-araw na buhay, tayo rin ay tinatanong ni Jesus, "Iniibig mo ba ako?" Ang ating sagot ay di lamang sa salita, kundi sa gawa. Tinatawagan tayong maging mga pastol sa ating sariling paraan sa pamamagitan ng pag-aalaga ng ating pamilya, komunidad, at sa mga nangangailangan. Ang pagiging pastol ay nangahulugang pagpapakita ng pagmamahal, pag-ibig, at sakripisyo.
Hinikayat tayo ni Jesus na sumunod sa Kanya kahit saan man tayo dalhin ng ating pananampalataya. Ang pagsunod na ito ay nangangailangan ng pagtitiwala, tapang at pagmamahal na hindi magsakripisyo sa huli. Ang lahat ng ito ay para sa kaluwalhatian ng Diyos. Naway sa ating pagninilay sa Ebanghelyo ngayon, palalimin natin ang ating pag-ibig kay Jesus at tanggapin ang kanyang tawag na maging mga pastol sa ating sariling kakayanan at sundan siya ng buong puso at kaluluwa. Naway naintindihan natin ang ating pagninilay at ang gospel na ito. Magandang umaga sa ating lahat. God bless us all.